Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa ikatatlumpu ng Marso, taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, ang enerhiya sa paligid mo ay nagbubukas ng isang napakagandang pagkakataon upang lumikha ng mga bagong karanasan at palawakin ang iyong pananaw sa buhay. Ang araw na ito ay parang isang malinis na kanvas na handa mong pintahan ng iyong mga damdamin, pangarap, at ambisyon. Ang iyong pagkatao na likas na masayahin at puno ng sigla ay lalo pang itinutulak ng enerhiyang bumabalot sa iyo ngayon. Mayroon kang natatanging kakayahang gawing makulay ang iyong mundo, kaya't gamitin ito upang dalhin ang iyong sarili sa mas mataas na antas ng personal na pag-unlad. Habang dumadaloy ang oras, maaari mong maramdaman na parang may mga alalahanin o pag-aalinlangan na nagtatangkang humadlang sa iyong kasiglahan. Ang mga damdaming ito ay maaaring nagmumula sa mga lumang takot, hindi natapos na mga gawain, o mga inaasahang hindi natugunan sa nakaraan. Ngunit huwag mong hayaan ang mga ito na hadlangan ang iyong sigla. Bilang isang Gemini, likas kang may kakayahang bumangon mula sa anumang sitwasyon at hanapin ang positibo sa bawat karanasan. Gamitin ang iyong likas na talino sa pag-aangkop upang maiangat ang iyong sarili mula sa anino ng alinlangan at ipagpatuloy ang iyong landas patungo sa tagumpay. Ang araw na ito ay may hatid na enerhiya na nagtutulak sa iyo upang makipag-ugnayan sa iba at ipahayag ang iyong sarili ng may kasiglahan. Ang iyong mga salita at kilos ay may kakayahang magdala ng liwanag sa buhay ng iba, kaya gamitin mo ang pagkakataong ito upang magpakalat ng saya at inspirasyon. Sa tuwing nagpapadala ka ng positibong enerhiya sa ibang tao, ito ay bumabalik din sa iyo, na nagdudulot ng mas matibay at mas makabuluhang koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay. Maglaan ka rin ng oras para sa mga aktibidad na nagpapalago ng iyong pagkatao. Maaring ito ay sa pamamagitan ng pagbabasa ng isang aklat na nagbibigay inspirasyon, pakikilahok sa isang makabuluhang pag-uusap, o pagsubok ng isang bagong bagay na nagpapasiklab sa iyong interes. Ang bawat bagong karanasan na iyong haharapin ay magdadala sa iyo ng mas maraming kaalaman at mas malalim na pangunawa sa sarili mong kakayahan.
Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay asul. Ang asul ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan ng isipan, at balanseng emosyonal. Kapag ginamit mo ang kulay na ito sa iyong pananamit o paligid, maaari itong makatulong sa iyo upang mapanatili ang kalmado sa gitna ng anumang sitwasyon. Ito rin ay magdadala ng mas maayos na komunikasyon sa iyong pakikitungo sa ibang tao. Ang iyong maswerteng numero ay lima, dalawampu, at tatlumpu't dalawa. Ang lima ay nagdadala ng enerhiya ng pagbabago at kalayaan, ang dalawampu ay nag-ugnay sa introspeksyon at panloob na kaalaman, at ang tatlumpu't dalawa ay nagdadala ng inspirasyon at pagkamalikhain. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa paggawa ng mga desisyon sa araw na ito. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang pagsisimula ng isang bagong proyekto o ang paglalaan ng oras sa isang bagay na makakatulong sa iyong paglago bilang isang individual. Maaring ito ay pagsasanay ng isang bagong kasanayan, pagsusulat ng iyong mga plano sa hinaharap, o simpleng pagninilay upang linawin ang iyong mga layunin. Ano man ang iyong gawin, tiyakin mong ito ay may positibong epekto sa iyong hinaharap. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang balikan ang lahat ng nangyari. Ano ang iyong natutunan? Ano ang iyong naramdaman? Mayroon bang bagong pananaw na bumukas sa iyo? Ang araw na ito ay isang paalala na bawat sandali ay may dalang aral at oportunidad. Ang kailangan mo lang gawin ay buksan ang iyong puso at isipan upang matanggap ito. Sa kabuuan, ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagtuklas at pagkatuto. Huwag mong hayaang ang takot o pag-aalinlangan ay maging hadlang sa iyong potensyal. Patuloy kang magpursige, patuloy kang mangarap, at patuloy mong yakapin ang bawat pagkakataong dumarating sa iyo. Ang araw na ito ay isang paalala na nasa iyong mga kamay ang direksyon ng iyong buhay, ikaw ang may kakayahang gawing makulay, makabuluhan, at masaya ang bawat araw na dumarating. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.